Nilaro lang ni Jordan Poole mga defender ng New York, inangasan pa ang kanilang star player. Pero bumawi nga siya with his performance at nanghuli pa nga ng isda si JP sa gitna ng laban. Eastern Conference Battle, Washington Wizards versus New York Knicks. Start tayo agad, mga idol, in the first quarter. Abay iwan agad kay Jordan Poole itong ang elite defender na si Anunoby. And then may panasty half spin move pa into a fadeaway. What a move! Tas nag-assist pa siya sa bagong player nila. At para naman dito sa New York Knicks, abay si Julius Randle naman, cooking early in the first quarter kung saan may 12 points agad siya out of the 22 points ng kanyang team. Talagang back and forth at ayaw ngang mag-iwanan ng dalawang koponan sa first 12 minutes natin, kaya naman tied to 22 points ang ating score. Second quarter natin, walang team ang makakuha ng malaking kalamangan nang dahil panay opensa nga ang kanilang nilalaro, tapos slow pace pang takbo natin dito. Kaya naman matapos ng 6 na minuto na paglalaro ay tied pa rin ang ating score at 31 points. Pero pagbalik nga ng mga starters ng Wizards ay dito na medyo nakalayo sila dahil sa 3-pointers nila Kispert at Jordan Poole, 39-33, timeout ang New York. Ito naman si Jalen Brunson, sinubukang iskoran si JP. Kaso nagmintis nga, kaya naman nagyabang, nagflex si Poole matapos niyan. Pero ang Knicks bumawi naman sa last minutes, mga idol, at idinikit ang kanilang sarili. And actually sila pang may kalamangan after 2 quarters, 46-45. Salamat nga dito nga kay Jalen Brunson. At sa third quarter naman natin, much better ng opensa ng New York Knicks dito. Kaya naman medyo umangat sila sa umpisa. Pero the Wizards not backing down naman at talagang gumanti sila sa opensa para dumikit muli sa laban. 5 points ang bagya ni Jordan Poole, tapos nag-dive pa dito for the loose ball kaso unsuccessful. Kaso biglang ang uminit itong si OG Anunoby, mga idol, sa kanyang opensa. 7 straight points ang kanyang ginawa, now leading by 9 points ang kanyang team. Kaso kahit mainit nga itong si OG Anunoby, abay team effort naman ang bawi ng visiting team. Kaya't eventually nabawi nila ang kalamangan. Kaya nga't napa-timeout bigla ang home team dito. At sa ending nga ng ating third quarter, abay dikitan na naman ang ating laban, 73-72 ang ating talaan. At para nga sa ating fourth quarter, DiVincenzo back-to-back 3-pointers agad ang pinakawalan at and one play pa ni Jalen Brunson. Ganda pa ng pasa niya, balik 9 ang lamang nila. Pero once again, the Wizards answers right back dahil nga sa 8 straight points ni Shamet, balik tuloy sa isa ang kalamangan ng Knicks. Kaso naka-turn on na nga ang takeover mode ni Jalen Brunson here in the fourth quarter at siya na ang gumagawa sa opensa ng kanyang team at hindi na nga siya mapigilan ng Washington Wizards. At sa huling mga minuto, sumubok pa ang Washington dito pero hindi na nga nila kinaya ang kalamangan ng New York at natalo nga sa labang ito.